Yan, nakikita nyo yan guys, mga isda dyan guys, oh. Yan. Sasampulan natin yan guys mamaya. Bali, ito yung ginawa namin kanina guys. Yan, nilagyan namin ng drainage para pagpalitan yung tubig ng ano, fish pond. Yan. Ganyan lang yan. Dito tayo sa munting farm ni Brian. Oh, guys, ulam oh. Sino nag-ulam ng ganyan, sa'yo na yan. <laughs> Ito ang masarap. Hindi pa matigas. Guys, kuha tayo ng ano guys, fishball. I-ano natin guys, sampalukan. Bale, pupunta kami dito guys sa munting gubat. Kuha tayo ng panggatong guys para sa mga tilapia. Ito yung munting maisan ni Brian. Marami silang ano dito guys, mga pang ano guys, cassava cake yan. Pang cassava cake yan guys. Sa mga mahilig mag-cassava cake dyan, order lang kayo kay Brian guys. Mga tanim niya guys. Kalamansi. Ating sawsawan sa tilapia. Guys, ang dami bunga. Mataas na. Si brother. Kumuha ng pangsungkit. Let's go. Sige, daming hinog guys, oh. Teka Guys, ano ko muna, guys. Nandyan pala, oh. Naka-ready na pala eh. Hunting bag. Sa may-ari ng kalamansi, guys. Shout out. Pahingi ng kalamansi mo, guys. Shout out sa'yo, kuya. May-ari ng kalamansi. Diba? Ano guys, tama na guys. Baka hindi maubos, sayang na. Ito guys, yung ihaw ng tilapia. Let's go. Sa kuhol. Sarap to i-ano sa kuhol yung mga ganito. Talbos. Guys, stay tuned pa kayo dyan, guys. Go. Saan natin ito lalagay, guys? Ito na lang. Kita niya ni Boy. Yeah. Pang watoy. Pang tuno. Guys, kuha na tayo ng si Uncle Boy. Tuno tayo ng ay. Bugwa ka na.
Ito yung pangsabaw.
Lighter mo. Lighter. Ha?
Di, bangin. Guys, kasi konti lang yun. Let's go. Guys. Hindi dito dakkel, guys. Nasita ta, nasita. Ronaldo. Inubos mo. Panay naggising. Tata. Go. Guys, nagpapaapoy na tayo, guys. Yan. Para pag naibaga na yan, guys, pwede na. Pwede na natin ilagay yung mga tilapia natin. Yan, si Brian. Ito, guys, yung pang-ihaw. At ito naman yung pangsabaw. Yan. Medyo baliktad natin yung guys, para hindi siya mabiglang maluto. Kasi malakas yung apoy. Kailangan dahan-dahan.
Lang luto nito. Awan ipit, boy. Wala ti pekan. Wen, ti nagpigsa na ay.
Balik, baliktad pa kung nala eh.
Ba't di ka baliktad ng ulit damdama man ay. Tanong nga mabigla. Kasjay. Jadi sinabaw, guys. Ay. Sinabaw. Hawakan na natin, guys, para mabilis. Yan, guys. Malapit na. Let's go. Yan, ito na, guys. Malapit na. Ito na yung finish. Talaga magluto sa probinsya, guys, may itim. <laughs> Mga sunog, guys, pag dito sa probinsya. Yan, ganyan. Yan, oh. Mga gusto magtagay, guys. Yan, ito yung sinabaw, guys. Yan. Itong matabang, yan, may asin. Let's go. Let's go, man. Ito ang buhay probinsya. Masaya na mahirap.